Hello, mga mamis! Andito na naman tayo sa aking mini vlogs. Ayan nga, at matagal na nga akong hindi nakapag-upload ng aking long video na iwan, tinamad na ako oy. At ayan, mga mamis, kumuha nga kami ng aking asawa ng bike para sa aming anak at regalo na rin namin yan sa kanya. At gusto niya daw magbike sa school. Kaya ayan, binilhan namin kasi ang mahal na pamasahe. Pero ang ending is one day lang talaga niya nagamit <laughs> yung bike. Isang beses lang, yung first day of school. Kasi nga nahihilo daw siya at nasusuka. Baka nga sa isip ko baka nanibago siya, pero ayaw na daw niyang magbike kasi ang init din at saka malayo-layo konti. At ayan nga, sinundan nga namin siya kasi tinuruan siya kung paano magliko at titingin sa kaliwa at kanan. Ayan, sinundan namin siya papuntang school at yung pag-uwi nga ay sinundo pa talaga namin kasi nga natakot nga ako kasi may mga sasakyan din na malalaki dyan. At kinahaponan nga ay ayan lang yung ulam namin, sayote with sardinas. Masarap naman yan at yung minsan mo lang kainin. At ayan nga, nagprito din ako dyan ng talong. Ulam din namin yan. Pinagsabay ko sila kasi wala lang, gusto ko lang kumain ng mga gulay. Kasi nagsawa na rin ako, mo puro na lang isda, Diyos ko. At ayan, yung anak ko ay mahilig din sa talong na pinirito, kaya nagprito din ako ng marami kasi uulamin namin. At fast forward nga tayo, mga mamis, kinabukasan nga ay nagmarinate ako ng mga manok. At dalawa lang kami ng anak ko dyan kumain ng manok na yan. Minarinate ko siya sa toyo, tapos nilagyan ko siya ng liquid seasoning, konti lang, at lagyan ko ng kalamansi at tinimplahan ko syempre ng mga paminta at mga pampalasa, basta yun na yun. At ayan, nagpainit na ako ng mantika at pinirito ko siya. <laughs> Yun lang. Pinirito ko at ayan, sarap na sarap na naman yung aking Junakis sa aking niluto na ambot unsay tawag ana oy, basta giprito na nako ang akong gimarinate nga manok. At ayan. At hanggang dito na lang, mga mami. Salamat sa panonood.